Game, right? Camera action. Labas, ina, hi. hi. Anong pangalan mo? O, Oh, sige, kanta na. Let it go. Kanta na, let it go. Sige, ikaw si Elsa. Kung mali nandun tayo sa snow. Dali. Game, game. Right. Ang oh, sige. Game. Right. Camera. Action. Mm -hmm. Light, camera action. Oh, labas na Elsa. Let it go. Hi, Hi ganun. Elsa! Uy, sus. Kulat ako. Kanta pa, kanta pa. Galing, galing Kanta pa. Hmm, kanta pa. Ang gali. Light, camera action. Yes. Oh. Hmm. Light, camera action. Oh, dali. Dali. Ay, ka na. Hi. Hi. Ang kamay, ang kamay. Paano ang kamay? Hi. Hi. Ganun ka, hi. Sige na, ganun ka, hi. Kamay mo. O, Oh, kanta na. Let it go. Wow, Jesus, galing, galing. Okay na. Oh, magbabay na. Babay na. Dali na. Sign out na Nag-out na, bye-bye. Bye-bye po. I love you. I love you. Bye -bye